Panibagong araw at panibagong pamamasyal na naman dito pa rin sa isla ng Siargao. Hello guys, good morning. Welcome to Semper Idem Signature at puntahan natin ngayon ang Litik Water Crossing dito pa rin sa Maasin sa isla ng Siargao. So ito yung entrance nila guys. So hindi masyadong dibila pa yung entrance, pero titingnan natin yun guys kung ano ang meron doon sa loob. Marami-rami na rin ang mga tao dito guys kasi dinarayo talaga ito ng mga kababayan natin at ng mga foreigners dahil sa kakaibang surroundings dito. At of course meron ditong mga pwedeng mapaglilibangan. So meron silang entrance dito guys na 30 pesos para sa mga bata at matatanda. Meron ding mga discount para sa mga, siyempre yung mga senior citizens. At kahit sa mga bata meron din silang entrance. Siguro part na rin ng kanilang policy guys. So ito na ngayon yung mga bangka na pwedeng pagrerentahan. Ituturo ka papunta doon sa may area talaga na doon. 600 guys sa tatlong pasahero ng bangka. So kung gusto mong mag water cruising, so marami naman dito guys, maraming mga bangka, hindi siya mauubos. At saka may mga ano dito, may mga tagasagwan guys. Umupo ka na lang tapos kumuha ka ng mga video pag gusto mo talaga. Pero dahil sa napakarami namin, sure na sure guys na hindi na kami sasakay ng bangka. Doon lang kami sa may diving area. Yung parang entrance lang ng ilog. So kung titingnan mo dito guys, maliwanag pa rin yung area kahit mag 4 o'clock na. So ito yung grupo, ito yung isa si kuya sa mga ano, tagasagwa ng mga bangka. So meron din dito mga ano, yung mga nipa sa may bandang gilid, yung mga plantation ng buko meron din. So hindi masyadong malawak yung river guys. So yun, papunta na kami doon sa may diving area. Titingnan natin ngayon kung ano meron doon. Kasi sabi nila ito daw ay napagandang area para sa yung pwede ka rin maligo. Kasi kung titingnan mo naman, nakakaakit yung ilog, yung water guys. Kulay blue at green. So of course yung reflection na rin ng mga tanim dito sa bandang gilid. So ito yung river guys.
So, sabi ng isa, aabot pa daw ng mga 1.5 kilometers kung gusto mo talagang mag water cruising papunta doon sa may area talaga na doon. Nasabing napaka-clear na ng water. Kaya guys, kung meron ka talagang budget for 600, tatlo kayo sa isang bangka, pwede kayo pumunta. So ito yung na-meet namin guys, isa sa mga, siguro siya yung isa dito sa mga tagapaglingkod. So shout out nga, sabi niya. Taga ano siya guys, taga Dulag, Butuan City. Magaling magaling mag-communicate. Magaling magingganyo sa mga bisita. Siya pa nga yung sa amin nag-offer na kung walang drone, siya yung mag-human drone. Shout out to Dulag, Butuan City. Ito yung kababayan ninyo. Ang galing-galing. 100% ang galing. So, ito guys, nag-uusap-usap yung grupo kung talagang pupunta sila doon sa may area, yung may crystal water talaga. Pero napagpasyahan na hindi na lang dahil yun nga, napakarami namin. Yun ang kanilang board guys para sa mga bata at matatanda. Pwedeng pwede naman. Ito yung walkway nila pa-exit guys. Tingnan mo naman, ang ganda. Yan. So hindi na kami nagtagal dito sa may Litik dahil babalik pa kami doon sa may Burgos. Malayo-layo pa kasi, aabot pa siguro ng mga 1 hour plus. Shout out Binis, Ma'am Lulit, Arbrent, Rutils, Mikaela, Michelangelo, Ma'am Pinky, shout out. Shout out din Jelby, Ma'am Ritzy, shout out. Gigi, Ma'am Joy, Ma'am Altia. Of course, yung kapatid ni Sir Gister, ang nursing ng group, Sir Gister, Ma'am Kring, Ma'am Sara, shout out, Ma'am Ian. At of course, yung fashion model ng grupo, Ma'am Sara. So yun guys, ang kanilang grand exit. Mula dito sa Maasin, Litik, and Water Crossing. Maraming salamat at thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Semper Idem Signature. God bless.